Ko na to. Ano pang ano, gusto mo ba akong tanungin tungkol doon sa mga pinag-usapan ng mga netizen sa pagla-like daw ni Tita Annabelle sa ano, sa post ni Sarah Lahbati?
Oo nga, oo nga. Totoo ba yun na aksidenteng napusuan ni Tita Annabelle yung post ni Sarah Lahbati?
Uh, oh, okay.
Oh, 'yan 'di ba nagsasalita yung cellphone.
Ano to? Nag- ano sinabi ng cellphone mo?
<laughs>
Umiksena? Ano raw? Fully charged na.
Kung oo.
Oo. Ang bongga naman pala ng phone mo.
<laughs> At ang at energetic din siya, ayaw niya magpakabog.
Nagsasalita. Pag, oo. Oo. Nashock ako. Oo.
<chuckles> Oh, so totoo ba na napusuan na aksidenteng napusuan ni Miss Tita Annabelle yung post ni Sarah?
Oo. Uh, Hindi. Sandali muna. Kasi ang ano, tuwang-tuwa yung mga ano, sabi, uh, pinusuan daw, kala nila uh, baka okay na, ganyan, ganyan, ganyan.
Mm.
So, tinawagan ko si Tita Annabelle noong January two, kasi January one yun eh. Nako, sabi ko, Tita, no? Ang bongga, pinag-uusapan ka ng lahat. Pinusuan mo raw, nilike mo yung post ni, ano, sa Bohol, ni Sarah. Ha? Anong post? Ba't ko ilalike? Sabi niya gano'n.
<laughs>
<laughs> Nako, sabi ko, siguro nag-scroll-scroll ka, aksidente mo na like.
Oo.
Hello, sabi, hindi, hindi ako ano, hindi ako nag-like. Sabi, nako, sabi, bigla niya na-realize, yung mga apo niya, eh, di ba pinaglalaroan nila Estra, yung uh, area, yung phone niya.
Ah.
So, na-realize niya na baka nung naglalaro, na inaram yung phone niya, baka na, nabuksan na like. Oo, di ba? <clears throat>
Pero naka-follow pa rin si Tita Annabelle kay Sarah?
uh, Oo, oo, hindi pa naman niya ina-unfollow. Pero sinigurado ni Tita Annabelle na nung eh, in-unlike niya. <laughs>
<chuckles> Grabe.
So, aksidente lang yun, di ba?
<chuckles> Oo.
So, uh,
M may nag may nag ano, iba yung na ano.
si Passion Police nga, nilagay niya, kinote niya yung sinulat ko sa Abante. In fairness to Passion Police, nakalagay pa doon, Jun Lalin.
Yes. May source talaga.
Oh, hindi, in fairness to him, in-acknowledge niya.
Mm.
Siyempre, si Passion Police, kaibigan ko yan eh. Oo, di ba?
Si Michael Lim.
Oo, oo. Sandali, inaamin niya ba?
Na?
Si Mike Lim siya. Ba't mo ina, ina no?
Parang kaya alam aminado naman din.
Oo. <laughs> Oo, pero, yan, oo nga.
<laughs> Parang napag-isip ako dun, ah. <laughs>
Lagi ko rin naman nakakasama yan, di ba?
Oo, sa mga
Pero, yan, naku, sana sumagot si Ruffa, ha, na para kukumustahin ko siya sa...
Sa Japan trip ni ng Nanay Lindol.
Oh, pero alam mo, yung pamilya, siyempre nasa Japan sila, uh, hindi nila kasama si Raymond. Sa Las Vegas, Nevada naman si Raymond.
Mm.
Sumalubong sa twenty twenty-four.
Twenty-four.
Ang bongga, di ba? Um, enjoy nga raw siya si Raymond. Pero nanghinayang siya na hindi niya kasama ang pamilya niya sa Japan.
Oo nga.
Gusto niya rin daw sana. Tapos nalaman niya na sa Dubai ako, gusto rin niya ha. Sabi niya, nako, let's go to Dubai. Sabi niya gano'n. So sabi ko to sa mga friends ko, nako, paghandaan niyo, sasama ko si Mon this year, uh, this twenty twenty-four sa Dubai, di ba? So yan, syempre,
Bongga.